Nagdesisyon na po ako makipaghiwalay po sa kanya, sir.
Dahil,
Ayoko na po sa kanya kasi bad breath po.
ah, eh di bakit di mo bigyan ng toothbrush?
Di po siya. Eh kahit ano pong pagsasabi po sa kanya, hindi niya po ginagawa.
Pakikwento ma'am, bakit three months ka nagligawan? Nung kinasal kayo, after three days, naghiwalay. Anong nangyari?
Nung three months po, nakilala ko po siya sa Facebook po. Tapos nalaman po niya yung bahay po namin. Tapos lagi na lang po siya doon pumupunta. Ayaw niya po akong tigilan. Tapos pina...
Eh, ibig sabihin talagang sinusuyo ka niya.
Opo.
Okay lang yon.
Opo. Tapos pinakilala niya po ako sa, sa pamilya niya. Tapos yun po, yung pamilya niya talagang ano, yung porsigido na asawain ako ng ano nila, yung anak po nila.
Porsigido. Anak nila.
Tapos namanikan po sila. Bago po ako nagpa, ano, nagdesisyon po, nag-usap muna kami ng mga pamilya ko na talagang magdedesisyon na mag, ano, makipag-asawa po. Kasi nasa tamang edad na po ako eh.
Okay.
Gusto ko rin.
Tama nga naman. Ilang taon na po kayo no, nung nagpakasal kayo?
twenty-nine po. thirty.
Nasa tamang edad. Ah,
Kinasal po kami ng November twenty-four, twenty-five po. Tapos naghiwalay po kami ng January twenty-four. Nagdesisyon na po ako makipaghiwalay po sa kanya, sir, kasi nananakit po siya.
dahil, ayun. Ano pa ho?
Binugbog niya po ako.
Bukod pa ho sa pananakit, siyempre dapat isang dahilan yan para umatras ka nga talaga.
Tsaka hindi po kasi siya mapalinis, sir eh.
Hindi ma...
Ayoko na po sa kanya kasi bad breath po.
Ah,
Hindi po siya mapalinis. Yan. Tapos mapagmura po.
hindi sa...
Toxic po kasama.
Ah, eh, ah, baka ibig sabihin mapagmura kaya masama yung hininga o talaga masama bad breath.
Opo.
Eh di bakit di mo bigyan ng toothbrush para mag-toothbrush yan?
Hindi po siya.
Napakadali lang noon.
Eh kahit ano pong pagsasabi po sa kanya, hindi niya po ginagawa. Minsan sa pilitan niya po akong ginag-, ano, ginagalaw po eh. Kahit walang ligo.
Hindi naliligo. So hindi toothbrush, hindi pa naliligo.
Opo.
Baka gawa-gawa mo lang yan, ma'am, para gusto mo lang talaga makakalas.
Opo. Hindi po. Ginagalaw niya po ako na ano, sa pilitan po.
Hindi siya nililigo.
Kahit tulog na po ako, sir.
Eh bawal yon. Mga mister, kahit nakasal kayo sa inyong asawa, pag ayaw po ni misis, huwag niyo pong pilitin, kayo po'y makipag...
Hindi po nagsha-shampoo.
Teka muna, hindi toothbrush, hindi nagsashampoo, hindi naliligo.
Hindi nagsha-shampoo, opo. Opo. Madalang,
Eh sabi mo hindi naliligo, paano siya mag-shampoo kung hindi siya naliligo?
madalang po siya maligo, sir.
Madalang.
Kumbaga sir, madalang na, tapos di pa siya.
Tapos, hindi pang shampoo.
Opo.
Nagsasabon naman.
Minsan, nung naligo siya sa amin, di siya nagsasabon eh. Di siya nagsha-shampoo. Doon ako na turn off, sir.
Tapos naghihilod. Hindi siya naghihilod.
Di po. Basta ligo lang. Yun lang.
Ay, buhos ng tubig.
Opo.
Walang shampoo, walang sabon, walang hilod. Ah, naunsa naman eh.
Opo.
Tapos, og ka nag-toothbrush, di, baka di nagagamit og toothpaste.
Toothpaste.
Tas toxic po kasama, kaya ayoko na rin po.
Sobra naman.
Nakakatrauma po.
Baka naman ma'am, sinisiraan mo lang.
Mapamura. Hindi po, sir.
Pero ang pananakit palagay ko yun talaga ang the last straw that broke the camel's back, ika nga.
Opo. Meron po akong ano, sir. Ebidensya.
Kasi yung mga hindi naliligo, medyo secondary na lang yon. Ang pinakamatindi dyan, yung nananakit.
Mm.
Opo.
Of course, yung hygiene, kailangan din yan. Dahil kung hindi, e turn off nga yan, meron nga talaga mga misis magpaghiwalay kung matigas ang ulo at ayaw magbalinis sa katawan. Papasukin, si Mister Roger Cosme ay isang fruit vendor. Ayan. Oh, malinis naman si sir.
Nakapumada pa, sir eh.
Oh, kayo na po maging testigo mga netizen. Ito bang tipong hindi nagsashampoo, hindi naliligo, oh, hindi nagsasabon? Sir, sabi hindi ka naliligo.
Ay, hindi po totoo yan, sir.
Tapos bad breath ka raw, sir.
<laughs> Hindi naman po, lagi naman po ako nagtutubrush.
Tapos hindi ka naghihilod, hindi ka nagsashampoo. Eh, tapos nananakit ka pa.
Kahit minsan po, hindi, po, hindi ko po yan sinaktan, sir, kahit minsan. Mali po yung mga pinagsasabi niyo po yan.
Sinakal niya po ako, sir. Nginudngod niya po ako sa limon, sir. Tapos kinaladkad niya po ako.
Oh.
Gusto niyang dalhin ako sa kamag-anak niya. Ang ginawa ko po, humawak po ako sa poste para makabitaw po sa kanya. Nung nabitawan niya po ako, tumakbo po ako sa barangay para magsumbong po. May customer po kami nakakita na
Barangay kayo.
Ay, what?
isa, gusto ko siyang mag-witness kaso sabi po ng babae, ayaw niya po mangialam. Papasalamat ako dun sa motor na tumulong po sa akin na dalhin ako sa ano sa barangay po.
Okay.
Kasi umiiyak po ako noon eh na tumatakbo po. Tapos pagdating ko po dun sa barangay, pinicturan po nila yung mga pasako po. Kasi iyak po ako ng iyak.
Patay, may ebidensya.
Mga ilang minuto, sumunod po siya. Imbes na siya lang po yung sumunod, nagulat po kami buong angkan niya yung kasama po niya.
Si, hindi naman totoo yung sinasabi niya, Sir Raffy, yung mga pinagsasabi niya.
Eh, may ebidensya sa barangay po, nakablatter.
Hindi, hindi po, Sir Raffy, yung, yung pong pasang sinasabi niya po, Sir Raffy, pinagsasaksak niya po yung, yung protas, Sir Raffy po, yung kaya po po hinawakan yung kamay, yung kamay niya po yung hinawakan ko, hindi, hindi po siya
Ayun, sir.
Bakit niya, ba't niya sinasaksak yung mga paninda?
maawa. Eh, dahil po daw sa, ano, yung sa, dahil kita po namin sa protasan, yung kita, kulang pa yung binigay ko po sa kanya.
Kayo po, ano sa tingin yung dahilan kung bakit ganito kayo ngayon?
Unang-una po sa lahat, Sir Raffy, nung una pong kaming ikakasal, time na yun na twenty-five, November twenty-five, nung tanghalian, tapos na po yung kainan. Tapos dahil may pasabit doon eh, no, ano, sa ninang-ninong, yung pira po, opo, pangbabayad po sa catering.
Ay, pera. Pasabit ng pera, oh. Okay.
Yun po, yung kukunin ko sana, kukunin ko sa kanya dahil binigay ko po yun, yung, yung ano namin sa ninang-ninong, opo, yung sabit-sabit.
Yung sinasabit-sabit sa bride and groom.
Opo, ninety-one thousand po.
Magkano inabot? Wow! At saka mga guest nandun.
Tapos po. Opo.
Okay. Ano nangyari sa ninety-one thousand?
Opo, tas yung babayadan po namin sa catering, uh, maabot po nga ng sixty-five, ganon. Ayaw niya pong ibigay yung pera.
Meron pang titira. twenty-six thousand pa.
Mm-mm.
Oh.
Kaso lang po, Sir Raffy, ayaw niyang ibigay, ayaw niyang bayadan yung catering. Sa kanya lang ang, ang ano, ikaw ang lalaki, dapat ikaw ang magbabayad yan, sabi niya po sa akin.
Ayaw mong aminin lahat.
Eh, anong ano mo sa akin?
Wala akong sina wala akong sinabing ganyan.
Pira lang yung ano mo sa akin, sabi ganon.
Huwag kang sinungaling.
Okay. Ma'am, sana punta yung ninety-one thousand?
Mag,
Wala po sa ninety-one thousand po yun. Nasa eighty-nine po.
eighty-nine. O sige, eighty-nine.
eighty-nine, opo. Pinambayad po namin ng ano, ng catering po. Tapos sa Opo,
Catering, nabayaran naman pala.
Oo, oh, catering po, catering.
catering. Tapos yung sinasabi niya na ayaw ko ibigay, kabaliktaran po yun, sir. Siya, siya yung ano, inaagaw niya yung pera sa akin. Mula sa bahay namin hanggang sa dinala niya ako sa lugar po nila, sa barangay po nila, inaagaw niya yung pera sa akin.
Nabayaran pala ang catering, sabi mo, ayaw.
Opo, binayaran.
Oh, oh, hindi, kasi po pinilit po namin, Sir Raffy, na ano, na tin- tinusok niya po yung mata ko dahil ayaw niya ibigay yung pirang, yung ano pang bayad sa catering, sir.
Ah, kasi, sa, kasi, huwag kang sinungaling. Sinungaling ka. Hindi yan totoo, sir.
So meron pang twenty-four thousand.
Hindi, sir.
Saan ang punta yung twenty-four thousand?
Oo, yun po yung ano, yung pinanggastos po namin.
Hindi ko tinusok yung mata niya, sir.
Mata ko yung tinusok mo, ah.
Sinampal ko siya kasi mismong nakarinig ang tita ko, nanay ko, minura-mura niya ako, sir.
Hindi sinampal, hindi sinampal.
Yung kas- mismong kasal. Kasi, in, isa pa, inaagaw niya yung pera sa akin, sir.
Huwag mong sabihin, huwag mong baliktarin
Kasi yung, yung pera na yon, babae talaga ang maghahawak nun.
kita dahil hindi ka naka ano.
After ng kasal po, sir, dinala niya na ako sa, sa kanila. Sinabi niya sa akin, kalimutan ko na daw yung nanay ko. Hayaan ko na daw.
Ay, hindi pwede.
Yun ang sabi.
Ikaw ay nagdadalang tao ngayon, four months, and then gusto mo makipaghiwalay sa kanya, eh paano na po yung baby?
Opo.
Pag namulat ang kanya mata, wala siya makikita ang tatay.
Ayoko na po, sir, kasi trauma na lang po yung nararamdaman ko sa kanya. Tapos nananakit po siya. Sa kama po, sapilitan niya po akong ginagalaw, sir.
Grabe ka naman.
Now, ano, okay kami, sapilit.
Bawal po yun, sir. Ha? True or not, kahit na kasintahan mo, misis mo, live-in partner mo, pag umayaw yung isang babae, hindi mo pwedeng pilitin dahil kapag pinilit mo, rape po yun. Pag puwersa mo, rape yun.
Opo, sir, pero hindi ko po ginagawa yun, sir.
Mismong underwear ko pa, tinatanggal mo.
Oh, grabe ka naman.
Kahit tulog ako, pagdating mo sa bahay, ganun ang ginagawa mo.
Hmm.
Inaamin ko, sir, yung paninda namin na pakwan, tas melon, sinira ko po, totoo yan.
Oh.
Inaamin, inaamin ko.
Dahil sa pira. Oh.
Ay, ba't yung sinira, ma'am?
Oh.
Kasi po, nung gabing yun, ang ayaw ko po sa kanya, maliit kasi yung tirahan po namin eh. Nandoon lahat yung kapatid niya, mga asawa ng kapatid niya, kuya niya, nandoon yung dalawang magulang niya. Ang ayaw ko po sa kanya, minumura-mura niya po ako sa harap ng pamilya niya.
Hmm. Huwag mong sobrahan yung pagsasalita mo.
Pinapahiya niya po ako. Yun ang dahilan, nagsumbong ako sa barangay.
Oo.
Alam nila yan, kaya hindi ka makapag-ano.
Pero ma'am, next time, kung meron pa kayong galit sa kanya, huwag naman po yung prutas. Yung prutas, grasya po yun. Pangit naman po yung gigibain mo yung prutas at yan po ay pera din po yun.
Opo, alam ko pong mali po yun, sir. Kaya doon ko po na ano yung init ng ulo.
Parang sinira mo na rin yung pera. Dahil siyempre, pag naibenta yun, pera ang kapalit noon.
Opo, sir.
Dapat hindi nyo pa ulitin yon.
Alam ko pong mali po yun, sir. Pero
Mali po yun. Oh. Chairman, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Idol.
Kilala niyo po ba itong si Janet Cosme at saka Roger Cosme?
Opo, kilala ko yung si Janet. Malapit na kamag-anak ko po yan, sir.
Sino po may problema? Anong nangyari, Chairman?
Pinagawa niyan, sir, Sir Idol, nung ano, diba pagkatapos ng kasal, siyempre yung lalaki dinala na yung asawa niya sa bahay nila.
Hmm.
Tapos mga one A M ng madaling araw, nagulat nga kami kasi nagpunta sila rito sa barangay namin, sa barangay hall, na ang pinag-awayan daw, yun ang sinabi rito sa amin, na gusto na ng lalaki na matulog na silang dalawa, yung babae nakikipag-inuman pa ron sa mga bisita niya.
Hmm. Okay.
Inuuna pa raw yung bisita kaysa yung asawa, sir.
Mm.
Kumbaga, imbis na
Ah, imbis na mag-honeymoon, eh, mas ginusto ni babae, eh, makipag-inuman muna sa tropa.
Opo, opo, sir. Opo, sir.
Sino po yung ka- kainuman niyang tropa, Chairman?
Yung bisita raw ng babae,
Ano po yung mga lalaki, mga babae? Ano po yon?
tumboy yata yun, sir, yung sinabi nila dito.
Lalaki, lalaki po, sir. Sir Raffy, la- lalaki.
Lalaki.
Lalaki basta, basta sila na ang nakakaalam nun, sir.
Okay. So, ma'am, Missus Okay, sige, regardless pati mga lalaki.
Mga bakla po.
So, bakit mas gusto niyo pa po, ma'am, makipag-inuman dito sa mga kalalakihan kaysa makipag-honeymoon kay mister?
Kasi bisman ko po yun eh, galing po Maynila, taga dito po mga yun.
Ma'am, kahit na galing pa sa Jupiter, sa Pluto, eh, eh <laughs> honeymoon niyo po yan.
Opo.
Yan ang po pinaka-importante right after the wedding.
Opo. Kaso uwi, uwi na po, uwi na po sana sila nung araw na yon.
Eh di ba, pwede man makanta yung kinabukasan ng umaga.
Kaso, opo. Kaso ito naman, pinipilit niya na mag-inuman doon sa bahay nila mismo, doon sa barangay nila.
Hindi, ma'am, sandali lang, ma'am. May point nga naman si chairman, saka ito si mister. Honeymoon nyo yon. Pagkatapos ng kasal, immediately pupunta kayo doon sa bahay ni, ni sir, ni lalaki, para doon mag-honeymoon kayo.
Opo. Opo. Opo.
Alauna na madaling araw, siguro si mister kumakalabit. Ayaw mo kasi mas gusto mo makipag-inuman sa tropa mong mga lalaki. Bad yun.
Siya po yung nagyaya, sir, na mag-inom.
Idol, dun uminom sa bahay nila.
Oo.
Opo.
Hindi, dumaan lang po kami, Sir Raffy, doon po sa bahay namin dahil nag-swimming po kami
Mm-hmm.
Oo, niyaya niya ka, niyaya niya yung mga bisita ko, pinilit niya.
noon. Nag-swimming kami kaya dumaan. Tapos nung na, may nakita po sila na lalaki, um, inom muna tayo, sabi ng ganon.
Oo.
Yung mga, mga...
O ba't mo niaya doon sa bahay mo?
Hindi po, dumaan po kami doon sa bahay, bahay namin.
Niyaya niya.
Tapos, sir, may nakita, yung, yung mga bakla kasi may nakita po silang lalaki. O sige, dito na muna tayo, inom muna tayo, sabi po ng ganon, Sir Raffy.
Okay, pero sir, ikaw may-ari ng bahay, pwede mo na sila pauwiin. Uwi na kayo kasi honeymoon namin ngayon.
Mm.
May problema ka rin, sir.
Tapos nung kinagabihan nun, nang, nalasing po yan, Sir Raffy. Nalasing po yan, nung kinagabihan po yan.
Huwag kang sinungaling, alam ko yung
O ngayon, nalasing. Siyempre,
Mm.
ginagawa ko.
Opo, opo, nalasing po siya.
nag-inuman, nalasing. O ano ngayon?
So, tapos yung mga singsing pinagbabalik niya sa akin. Yung, yung sa, yung singsing po sa nagpo.
Opo, binabalik ko po yung singsing, sir, kasi nakita ko na ugali niya nung, uh, nung gabing yun.
Ah, nag- alam mo, nakita ko sa inyo, hindi kayo prepared na maging mag-asawa, immature pa rin po kayong dalawa kasi imbis na kayo po ay magkaroon ng pagkakataon sa isa't isa, usually pag honeymoon, inabot niyo isang linggo.
Mm.
Sa inyo, oras lang.
Mm.
Yung oras na yon para sa inyo dapat dalawa lang, ibinaling niyo pa sa inuman, sa tropa. Ano po ang ginawa niyong chairman, advice sa kanila?
Siyempre, pinilit ko sila, sir, na makapag mag-ayos kasi bago-bago pa lang silang kinasal, sir. Ganun ang kinadatnan. Siyempre, pangit naman yung ganun, Sir Idol. Kaya ang gusto ko, makapag-ayos sila.
Opo, opo.
Napag-ayos naman namin silang dalawa. Kasi ayaw na talaga ng lalaki, pinilit namin na mag-ayos sila, sir.
Okay.
Kasi kasal sila eh.
Ma'am, sir, buntis si Missus Sir. Gawin mo lahat ng kaya mong gawin at pwede mong gawin Na para hindi kayo magkahiwalay. Alang-alang sa bata.
Ayaw ko na po, sir.
Ah, ikaw nang ayaw.
Trauma na lang nararamdaman ko po dyan, sir.
So ba't po kayo nandito?
Suporta sa, para sa pagbubuntis ko po hanggang sa paglabas po ng ano baby po.
Paano po yung baby na pag namulat yung mata niya, wala na yung tatay niya? Okay ba sa inyong gano'n? Kawawa naman si baby. Bigyan mo na sana ng pagkakataon si baby, makita man lang niya ang kanyang papa pag mulat na mata niya.
Welcome naman po siya, sir. Pumasyal sa bahay po. Basta ayoko na po talaga, sir.
Anong reason kung bakit ayaw mo na talaga?
Sinasaktan niya po ako, sir.
Chairman, totoo ba nananakit po itong si lalaki, Chairman?
Ay, hindi ko pa masyadong naano yung ugali ng lalaki, sir, kasi medyo malayo-layo sila sa amin, kabilang barangay po. Kasi nung pangalawang nag-away sila, sa Maynila na ata yon. Tapos pumunta pa rin dito sa amin, sa barangay ko. Gusto ko talaga mapag-ayos sila. Eh, talagang wala na akong magagawa, Sir Idol, kasi ang gusto lang talaga ng babae, makipaghiwalay.
Yun nga po eh, nanghinayang po ako rito.
Opo, marami na kasi akong nakikita ganun, sir, kawawa yung mga bata.
Alam nyo, kayong dalawa, you're being selfish. Sorry ma'am ha, pati ikaw. Yung sinasabi mo nananakit, meron ba medical certificate?
Meron po, meron po. Tsaka pinapaya niya po ako sa pamilya niya po. Tapos ginagalaw niya po ako ng sapilitan.
Well, kung totoo po tumabong mo nanakit, tapos pinapahiya ka sa maraming tao, ginagamit ka ng ayaw mo, eh grounds talaga yun para magkahiwalayan kayo kung akong tatanungin personally.
Opo.
Opo.
Pero totoo ba yun, sir?
Kahit di kami okay, sir.
Pero Sir Raffy, wala, hindi ko po yan sinaktan kahit, kahit minsan, Sir Raffy.
Po sinakal.
Ano sa palagay mo, sir, kung bakit ganito ngayon si Missus against you?
Oh. Ang gusto niya lagi, yung pira lagi, yung ina- hinahawakan niya, yung malaking tinutubo sa mga prutas. Eh, nagtitinda lang po kami sa gilid ng karsada, Sir Raffy. Eh, siya yung, oh, pinapahawak ko naman po.
Gusto niya siyang hawak ng pera. Dapat lang talaga, business, dapat lang nagbabudget ng pera.
Opo, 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 Sir Raffy. Oh, nasa kanya po lahat yung pera.
Oh. So ano masama doon?
Usa, yung binibigay kong pera, kulang po po sa kanya yung mga, yung mga, kan, yung pera binibigay ko po.
Dahil? Okay, magkano bang pera inintriga mo sa kanya? Ba, ba, kada?
fourteen thousand five hundred po yung hawak niya po. four thousand po isang linggo. Sa kabilang linggo na naman po, bali three thousand yung kinita po ng, opo, Sir Raffy, kasi pinangbibili ko pa ulit ng mga paninda.
Ani magkaparehas. Okay, pinapagulong niyo yon.
Opo, Sir Raffy.
So, ngayon, hindi niya gusto yon.
Ay, hindi po,
Kulang.
Kasi po, ganito po yan, Sir Raffy.
ayaw niya po yung, yung,
Dalawa kaming naghihirap, sir. Dalawang racket po yung ano namin, may ebidensya po ako dito. Kariton po. Tapos sa isang linggo na yan, binigay niya sa akin two five lang. Kaya hindi ako naniniwala na ganun lang yung kita namin.
tignan mo nga lang yung tinda natin.
Nagrereklamo ako kasi dalawa kami naghihirap, sir eh.
Hindi, hindi po yan nauubos araw-araw, Sir Raffy.
Dalawa kami.
Pera talaga yung problema.
Opo, Sir Raffy, yun po ang problema.
Saan na pupunta yung pera?
Eh, yun po yung, andyan naman po yung, ano, pera na pupunta naman po.
Hindi, kasi siya parang nagdududa si Missus
Oo, parang nagdududa po siya yun.
Ka-
Opo.
na hindi ka naging honest sa kita.
sa isang linggo, two five lang. Opo.
Ay, pero binibigay ko po lahat, Sir Raffy.
two five lang. Ubos po yan lahat.
Saan niya dinadala yung pera?
Ubos. Hindi ko po alam sa kanya kung saan niya nilalagay.
Isang, isang linggo, eh,
Nagtataka po ako eh kasi ubos yan lahat sa isang linggo tapos two five lang ibibigay niya sa akin.
oh, magkano pagkain natin?
Tapos yung, yung binibigay niya sa akin na tubo, sir, siya lang yung nagdidesisyon na galawin yun. Hindi ko pwedeng galawin.
Parang wala akong karapatan.
Alam mo, Sherry, isa sa mga dahilan ng paghiwalay na pera.
Opo.
Marami na tayo narinig ng ganitong klaseng reklamo, sitwasyon. Because of money, ayoko na sa'yo kasi hindi ko kaya yung ganitong lifestyle, hindi ko kaya yung ganitong maghirap.
Yes, sir.
Nung dati, hindi pa tayo kasal, magandang buhay ko ngayon, hirap na tayo. Wala na yung sa hirap sa ginhawa.
Kung tutuusin, sir, mas okay yung buhay ko pag single ako.
Till do to us part.
Kasi ngayong may asawa na ako, nahirapan ako kasi dalawa kaming, ganyan lang yung binibigay niya, two five.
Dapat hindi ka.
So bakit di ka na lang sumama sa pagtinda para ma-monitor mo yung...
Da- opo, sumasama po ako.
Oh.
Gusto kong sumama sa mismong Divisoria.
Oh. Oh, bakit hindi?
Minumura niya ako, sir.
Ay, grabe.
Inaaway niya ako.
Hindi sa ganun, sir po, Raffy.
Sir, sir, ba't di mo hindi mo siya pinapayagan na sumama rin sa tindahan
Oo.
Hindi,
ninyo?
Pinapagalitan niya ako.
pinasama ko na rin po yan, Sir Raffy, sa ano, pinagsabi ko naman po, kasi napupuyat po kami, Sir Raffy, dahil umuwi po kami alauna ng, mad- ng madaling araw na po.
Huwag kang sinungaling. Parehas, parehas lang din po, sir. Parehas lang din po.
Sir, maganda ngayon dinadamayan ka niya, meron kang katulong sa pagtitinda.
Opo, opo Sir Raffy.
So kung hindi mo siya papayagan na magkasama siya sa pagtitinda, eh kahit na sino magdududa nga.
And, hindi po, Sir Raffy, kasama po sa pagtitinda, sir.
Opo.
Oh.
Kasama ko po siya sa araw, pero sa gabi po, siyempre po, naawag po ako.
Eh baka naman sir, habang nagtitinda ka, meron kang may dumarating na extra.
Pagdating mo,
Yun ang nagbabantay at yun ang inabutan mo ng pera.
Hindi po, Sir Raffy, totoo po.
Aba. Kung gusto niyang sumama sa'yo all the way hanggang sa madaling araw, so be it. Dapat matuwa ka because she's very sweet. Pagod ka, gusto niya, pagod din siya.
tulungan ko.
Si Missus gusto kang damayan mula umaga hanggang gabi.
Kasi yung,
Kung ako yon, matutuwa ako. Ibig sabihin, talagang till death do us part, sa hirap sa ginawa, dinadamayan ako ni Missus ko.
Opo, sir.
Pag pinawi mo siya, magtataka siya, ba't mo siya pinawi? Eh baka may dahilan kung ba't mo siya pinapawi. Ngayon, pag ayaw niya umuwi, pagagalitan mo siya. Tapos ngayon, pag uwi mo, siyempre matutulog na siya kasi wala naman siyang gagawin. Pupirsahin mo siyang italik.
Ay, hindi po ganun, Sir Raffy. Hindi ko po yan, ano po.
But anyway, sir, may, may mali ka doon. Nakikita ko, ikaw may problema. Pinag-away niyo yung pera, masusolve yun kung payagan mo siyang nandoon, nakabantay din sa iyo o tumutulong din sa iyo sa pagtitinda para monitor niyo yung pagpasok ng pera.
Opo, Sir Raffy. Opo, Sir Raffy.
Nagiging pera ko dito. Mali ka doon, sir. Kaya yan pala, nakikita ko yung kung saan ang hugot ni ma'am. Mas pinapabora mo pamilya mo kaysa kay misis. May asawa ka na, sir. Mama's boy ka ba, sir?
Bukod naman po yung, bukod-bukod naman po yung, sa,
Ma- Mama's boy? That's a sign of immaturity. Okay lang po, sir, mahalin mo pa rin yung kamag-anak mo. Ako, mahal na mahal ko nanay ko hanggang ngayon. Palagi ko tinatawagan nanay ko. Pero ang commitment ko dito pa rin sa wife ko, sa family ko. And then pangalawa, nanay ko, pag may extra time, of course, I don't forget my mother. Pinapadalhan ko ng pagkain, pera, dinadalo ko, et cetera.
Opo, Sir Raffy.
Pero first and foremost, dito muna sa family ko. Ngayon, paano natin masolve to? Pwede bang balikan na natin yung nakaraan? Sir, magpakatino ka, sasama na si ma'am sa pagtitinda.
ayoko na talaga, sir.
Kung yung para sa kanya at ayaw niya na, para sa akin po din, ayaw ko na rin po dahil yung mga problema, yung mga sa ugali niya po, Sir Raffy,
Okay.
Dahil sa'yo.
hindi maganda.
Bakit yung magulang mo, gina...
Dahil sabi niya po, Sir Raffy, pagkatapos niya pong sinaksak yung mga prutas, buti na lang, hindi ikaw yung sinaksak ko, sabi niya gano'n.
Kasi may dahilan ako.
Oh, eh mali yun, misis.
Yun ang sinabi niya sa akin.
Nako.
Mm-hmm. Idol, ito,
Huwag kang sinungaling, wala akong ginanon.
may nakikita lang po kami sa comment section. Actually, nakamonitor po kami dito. May nakakakilala daw po kay Ma'am Janet.
Hmm.
Kilala ko yan si Janet, di po Roger ang ama sa bata, kundi foreigner ba?
Ah, may boyfriend kayong foreigner.
Wala po, wala po. Ang nakakaalam po na inatid po ako ng pauwi ng probinsya, ate ko.
Dahil umalis po yan, Sir Raffy, nagkamins pa po yan noong January nineteen. Tapos January twenty-four, umalis po na po siya sa akin.
Oh, tapos hanggang sa nabuntis na siya.
Eh, sabi niya po, nung February nineteen, oh, oh, buntis ako, sabi niya gano'n.
Ah, hindi pwede kung may mens siya eh. Paano mo buntis?
Oh, oh nga po, Sir.
Ma'am, sino yung foreigner sinasabi nitong kaibigan mo, kakilala?
Wala, wala po akong foreigner.
Meron kayong bagong technology, kahit na hindi pa lumalabas yung baby, pwede natin ipa-D N A test. Payag ka?
O payag po ako.
Schedule natin, ma'am.
Opo.
Oh, okay po, Sir Raffy.
Okay ba sa'yo, sir? Malaman yun? Kasi oh, dumadami na po yung mga nagko-comment. Para malinis natin to, para at least pagkabalik mo ulit dito, may pagmamalaki mo sa kanila. Hoy, mga sinungaling kayo dyan, mga chismoso, mga marites. Kung hindi na kayo pwedeng awatin, so hiwalay na lang talaga. Eh. Maging si chairman, nakikinig. Chairman, hindi natin kaya awatin to, chairman.
Ah, sir, brother.
So ang gusto kasi ni Missus, eh, hiwalay na sila, tapos ngayon yung suporta na lang sa pera. Ano sa palagay niyo, chairman? Hindi natin kaya ayusin to eh.
Talagang di na maayos yan, sir, kasi ginawa ko na talagang makakaya ko, talagang wala eh. Ang gusto pa nila, gawan ko sila ng ano, yung hiwalayan eh. Siyempre, bawal sa amin yan eh.
Correct. Ang pwede niyo lang gawin is yung pag sila ay kusa naghiwalayan, eh, matupad yung pagbibigay suporta sa bata.
Opo, yun ang ginawa namin, sir, na kasunduan nila na magsusuporta yung lalaki. Yun lang talaga ang ni-record ko.
Gan-, gan-, ganun na lang.
Oh, pero po,
Ganun lang.
Kaso hindi po siya ano sir, hindi po siya nagbibigay, may kasunduan na kami.
Sir Raffy,
Kasi ma'am, unfair naman yon. Kung lumitaw sa D N A test na hindi niya anak yon, dapat hindi siya susuporta.
Payag po ako.
Ngayon, pag lumitaw na talagang siya ang tatay, simula nung nagbuntis ka, kukompute natin magkano yung kada araw, linggo, o dalawang buwan na buntis ka, i-reimburse ka niya. Akong bahala, pipilipitin kong leg nito kung hindi siya pumayag. However, kung lumitaw na hindi niya anak yan, yung mga naibigay niya na sa iyo dahil sa pagbubuntis mo, i-reimburse mo. Fair? Good. Tapos, pwede ba ma'am, hintayin mo natin yung result ng prenatal paternity test, E C D N A. Bibilisan natin. One week.
Sige po sir, payag po ako sir.
Okay.
okay po, sir.
Tala-
Nakapagbigay ka na ba para sa pagbubuntis niya?
Wala pa po.
Ay, sir, hindi pa po ako napagbigay kasi po yung fourteen thousand five hundred nasa kanya po bago siya umalis.
Sa hirap po ng buhay sa probinsya sir, hindi po ako makapagtrabaho kasi nga ganito.
Buntis ka na noon, di pa?
Ah, hindi ko po alam na naglilina po ako noon nung umalis na ako sa kanya. Kasi nung nag-positive po ako ng February twenty,
So, so ma'am, nung umalis ka ma'am, sana man lang, sana man, hindi ka pa pala buntis noon, hindi pa, hindi pa sure. Sana man lang, hinati niyo, maghiwalay tayo, ito seven thousand sa'yo, seven thousand sa akin, bahala na ako sa buhay ko, bahala ka sa buhay mo. Ba't mo tinangay lahat?
yung pera namin dalawa yun.
Exactly. So dapat yung fourteen thousand, iniwan mo sa kanyang seven thousand, tinangay mo yung seven thousand.
Wala po akong gagastusin po sir eh, sa probinsya.
Ma'am, problema mo yun, ikaw yung umalis eh.
So ngayon, dapat hindi mo tinangay yung buong pera. Nag-iwan ka para sa kanya. Ma'am, eto sabihin ko sa'yo ha, mas mabuti off-cam. Kung meron kang gusto aminin, aminin mo. Dahil kapag hindi, i-on air ko po ito ma'am, magkakahiyaan tayo. Ngayon, kung meron kang aminin off-air, tapos sabihin mo huwag natin i-on air, respetuhin ko yan.
Sige po, sir.
Okay, good.
Okay po, sir.
Off-air, tapusin natin. Pumayag si Missus kanina off-air, nung nandun kami sa likod, na magpa-D N A test.
Opo. Pa-D N A po.
Now, isa pang naidagdag ni uh, Missus at ni Mister na yung fourteen thousand pala na kinuha ni Missus nung umalis siya, yun yung pinaghatian na nila yung puhunan. Kasi di ba, nag, meron silang pinunta na negosyo.
Opo.
So, in exchange doon sa interest ni Missus doon sa negosyo nilang mag-asawa, fourteen thousand yung share niya. Kumbaga, binay out na siya ni Mister with that fourteen thousand.
Mm.
So, sinasabi ni Mister, with that, dapat wala na akong obligasyon. Kasi sabi ko, nagtitinda ka pa rin, dapat meron ka pa rin binibigay kay Missus dahil share niya yun sa negosyo niya. Sabi niya, hindi. Kasi sir, napag-usapan sa barangay na binay out ko na. I don't know kung pwede tayo magkausap later ng abogado.
Opo.
Kung yung fourteen thousand, enough na ba yung? Eh, tuloy-tuloy pa naman kita ni, ni Mister at, at sila ay kasal pa rin.
Yun nga, sir eh. Opo.
That we have to consult with the lawyer pagkatapos na lumabas yung result ng prenatal paternity test.
Yes.
Okay.